Hello po mga kabrothers, good morning po sa inyo lahat. Yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At naway pagpalain tayo ng ating Poong Maykapal. At welcome na naman po kayo dito sa ating munting channels, Kabrothers Mix Vlog. Ngayong araw po mga kabrothers ay i-update ko lang po kayo dito sa ating mga alagang mga pasisiw mga kabrothers. Bali 1 month na po sila at ito bali inilapag na po natin sa lupa itong ating mga pasisiw mga kabrothers para kahit paano po ay makakahig-kahig po sila at maiwasan po natin na humina po yung mga tuhod nitong ating mga alaga. Kaya gumawa po tayo ng kulungan na pwede po nating paglagyan dito po sa ating mga pasisiw mga kabrothers. Bali ginawan lang po natin ng kulungan itong ating mga pasisiw dito po sa ilalim ng ating kulungan. Bali pinawilding po natin na ditanggal po yung kanilang mga tungtungan para kahit paano po ay pagdating po ng 1 month ay na ilalapag po natin at nakakahig-kahig po ang kanilang mga paa para kahit paano po ay tumigas po yung kanilang pangangatawan mga kabrothers at maging maliksi mga kabrothers. Yan po yung ating pamamaraan para maiwasan po natin na maging piki itong ating mga inaalaga ang pasisiw mga kabrothers. Bali halos isang buwan na po itong ating mga pasisiw na at ang lahi po nito mga kabrothers ay Kanawayon hatch mga kabrothers. Yan o. Bali meron po tayong 6 na piraso na pasisiw dito po sa ating mga kanawayon. Yan po. Bali meron pa rin po ulit tayong isinalang na kanawayon para kahit paano po ay makapagparami po tayo at makapag-share po tayo. Bali, i-share po natin ito pagdating po ng 3 buwan mga kabrothers. Bali, 1 month na po sila at 2 buwan na lang po yung ating iintayin para may release po natin at maiwasan po natin yung mga defective dito sa ating mga pasisiw at malaman po natin kung ano po yung kasarian nila, kung babae o lalaki na po. Kaya 3 months po yung ating iniintay para i-release itong ating mga pasisiw mga kabrother. Yun nga lang po, may napansin po tayo dito sa ating isang pasisiw na medyo baliko po yung kanyang daliri at yan po yung ating ititira para kahit paano po ay Ma-at least po natin yung reject dito sa ating mga inaalagaan. Bali meron po tayong isang issue dito sa ating isang pasisiw. At ito naman po mga kabrothers, yung ating isa pang sisiw na may diferensya rin po sa kanyang paa mga kabrothers. Bali balik ko po yung ang kanyang daliri sa kanang paa mga kabrothers. Pero bali 3/4 po yung kanyang dugo sa isang ating palahi at 1/4 po doon sa ating isang inahin. Kaya halos pure na rin po itong ating isang pasisiw na ito. At ito naman po din yung ating 3 months. At 3 months na po itong ating inaalagaan na ito. Yan po. Bali, titingnan lang po natin yung kanyang palo kung magiging maganda po yung kanyang kalalabasan. At pag maganda po yung kanyang laro ay pararamihin po natin. Bali meron po ulit tayong isinalang sa kanyang nanay at magiging kapatid nito. Bali meron na po tayong 8 pirasong mga itlog at pagdating po ng mga ilang linggo na po ay isasalang na rin po natin sa incubator. Para po makapagpapisa po tayo ng another batch dito sa ating isang inahin dito sa magiging kapatid po nitong ating 3 months mga kabrothers. Yan po yung ating palalakihin at paabutin po natin ng 7 months para malaman po natin yung laro nitong ating pinalahing ito. Bali siya lang po yung nabuhay sa 13 po na itlog dito po sa ating isinalang. Bali siya lang po yung napisa at yung mga itlog po na kasamahan niya ay bali kinain po nitong ating isang inahin. Kaya ngayon po ang magiging diskarte po natin mga kabrothers ay bali ipa-incubate na lang po natin yung mga itlog para maiwasan na po natin na kainin itong ating mga itlog mga kabrothers. Yan po mga kabrothers, bali yan po yung ating update po dito sa ating mga inaalaga ang pasisiw mga kabrothers. At bali hanggang dito na lang po muna itong video ito. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood at nag-subscribe sa YouTube channel ko. At kung bago pa lamang po dito sa ating munting channel, please paki-subscribe na lang po at huwag niyo pong kalimutang i-hit na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga video.